Hello mga kapadyak, I'm Coach Harold. I'm your financial coach on pedals. Ayan. Topic natin ngayon is about uh, weather-weather lang yan. So, diba kanina ang dami yung nag-suspend ng klase kasi ang heat index natin sobrang taas. So, kawawa naman ng mga bata pag ganun yung sitwasyon na sa public. Syempre, hindi naman naka-aircon yung mga bata, di ba? Mahirap i-risk kasi syempre, baka magkasakit, di ba? Ganyan. Yun yung isa sa mga concern natin kanina. So, sa buhay, buhay pinansyal natin, paano natin marerelate itong ganito, no, mga sitwasyon ng weather? So, parang ano, di ba, may kasabihan na tayo, weather, weather lang yan. Ibig sabihin, uh, maaring maayos ang panahon or maaring may kalamidad, di ba? Ganon din sa buhay natin. No? Sa buhay pinansyal natin, minsan nandyan yung tinatawag nating maayos, no? Kumikita tayo, pero darating yung panahon na uh, matandi mo na mamalayan, matanda ka na, ayan. So, wala ka ng kapasidad na kumita. So, possible na magkaroon ka ng kalamidad pagdating sa pagtanda. Uh, mahirap tumanda ng walang ipon. Doon natin parang inire-relate yung weather-weather lang yan. Parang may kasabihan din yung uh, minsan nasa sa gulong, minsan nasa taas, minsan nasa baba, 'di ba? So, ganun din naman sa buhay pinansyal natin. Minsan ando doon tayo, malakas kumita, at kung hindi mo naingatan, wala kang financial wisdom, maaring mawala yung pinaghirapan mong pera, di ba? Kailangan, kailangan natin na pag tumanda tayo or dapat ngayon pa lang nag-iipon na talaga tayo. So, it's very important na meron tayo na itatabi para sa future natin. Kasi kung hindi, malamang darating yung time na baka panay kalamidad. Lalo na pag nag-edad tayo, di ba? Nandyan na yung mga, mga pre-existing na sakit. Hindi natin sigurado kung may mga tutulong ba sa atin, di ba? Uh, may mga maaasahan ba tayo sa mga uh, government na ano natin, na facility or yung benefits ba natin sa government, andyan pa ba pagdating ng panahon? So, mahirap umasa, di ba? Mahirap umasa kung wala kang naitatabi para sa, sa, sa sarili mo. So, yan ang dapat natin paghandaan pagdating sa ano natin sa pagtanda. So, yun lang po yung topic natin today. Ride safe po sa lahat. God bless and be safe po.